Habang patuloy ang mga imbestigasyon sa malawakang korupsyon sa gobyerno, mabilis na dumepensa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sabay sabing wala siyang dapat ikabahala.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Pero kung tutuusin, hindi ang mga salita ng Pangulo ang sukatan ng katotohanan, kundi ang mga gawa.
Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Sabi niya, "I am confident because I know what we did or did not do."
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Isang linyang tila sinadyang ulitin para marinig ng bayan.
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Pero sa gitna ng mga alegasyon, ang kumpiyansa ay walang saysay kung hindi sinasabayan ng transparency.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
Dahil kung talagang malinis, bakit hanggang ngayon ang mga kaalyado niyang nadadawit sa flood control anomalies at ghost projects ay hindi pa rin napapanagot?
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Ang masakit, imbes na humarap ng diretsyo, inuulit ni Marcos Junior ang parehong script.
How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe
Pamumulitika lang ito ng oposisyon. Ngunit sa totoo lang, hindi oposisyon ang dapat niyang katakutan.
what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ang katotohanan ang tunay na kalaban ng kasinungalingan. Kung tutuusin, ang Independent Commission for Infrastructure, I C I, na ipinagmamalaki ng palasyo ay tila palabas lamang. Dahil paano magiging patas ang isang investigasyong nasa ilalim pa rin ng impluwensya ng mga itinalaga ng Pangulo?
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
Habang sinasabing fair and impartial, ang mga mamamayan ay nakakakita ng pagtakip, hindi katarungan.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
At dito lumalabas ang malinaw na pagkakaiba.
But what's the point of living if you ain't having fun?
Sa panahon ni Duterte, ang korupsyon ay sinasalubong ng takot.
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
Sa panahon ni Marcos, ito'y tila sinasalubong ng camera crew.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
Ang dati kampanya laban sa katiwalian ay napalitan ng kampanya sa P R.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
Ang totoo, kung talagang walang itinatago si Marcos Junior, hindi niya kailangang magpaliwanag.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Ang taong malinis, hindi natatakot sa investigasyon, hinaharap niya ito.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Pero sa ngayon, tila mas abala siya sa pagbubuhos ng depensa kaysa sa pagtugon sa katotohanan.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
At habang siya ay paulit-ulit na nagsasabing, "Wala akong tinatago," ang taumbayan ay nagsisimulang magtanong.
What you gonna be?